Assalamualaikum sa lahat ng aking tagapanood dyan. For today's video ay samahan niyo kung pupunta kami sa Alharam. Pero bago yan, intro, ipasok mo na yan. Welcome to my vlog. Ayan, baka naman sa hindi pa nakapollow dyan, please follow Lalang eighty-three T V. Ayan. So yun na nga. Ayan. Pupunta kami ngayong gabi sa Alharam para magtahajud. So, dinrap kami ng amo kong lalaki dito sa Koba Mosque dahil nga malapit yung bahay namin dito sa Koba Mosque. And uh, bago ka pupunta, bago ka makarating ng Alharam, sasakay ka muna nitong itong sasakyan na to. Parang I feel, parang golf car yata to. So ayan, pipila muna kami bago kami makasakay dyan. O, diba? O, diba? Pupunta ka ng Alharam, parang nag, ano, adventure ka na. So ayan, nasa sasakyan na kami. Anim kami pumunta doon. So ayan. Uh, ito ang isa sa dahilan kung bakit gusto kong pumunta dito yung mga kapatid ng amo kong babae kasi sinasama nila ako sa Alharam. Dahil uuwi na sila sa Sunday, bukas, isasama, eh, sinama nila ako. Ayan. Kasi uh, four days, nagbanding sila ng kapatid niya. So ako, binabanding nila ako going to Alharam. So, thank you sa madam ko. Siya yung nag-alaga ng tatlong bata. So, ito yung madadaanan. Uh, ito yung madadaanan papuntang Alharam. Ayan, pupunta ka ng Alharam, nare-relax yung uh, mind mo, ang mga mata mo sa mga nakikita mong nadadaanan. Ayan, wala pong tulugan yan. No? Hanggang umaga na yan. Oo. So, ayan. Dito na kami. Saan na ba kami banda? Ayan. Alright, nandito na kami sa may mga tindahan. Yung nadadaanan namin sa tindahan, mga tindahan yan. Pero merong daanan para sa uh, itong sasakyan na to papuntang Alharam. Ayan. Mga da- madadaanan mo dyan, nagbebenta ng abaya, nagbebenta ng gold. Ayan, lahat ng uh, kailangan mo, dyan ka na. Kaya pwede kang mag-window shopping dyan. So ako, patingin-tingin lang ako dahil naghihintay pa ako ng hadiah. <laughs> Sana all. So, di ba, nakakatuwa na uh, isasama ka doon sa Alharam kasi hindi po lahat ng nag-work dito sa Madina nakakapagdasal sa Masjid Nabawi. Ayan, nandito na kami. Ayan, so maglalakad kami going to uh, entrance ng Alharam. So napakarami pong tao para magdasal sa Alharam. Masya Allah, Masya Allah. Ayan. At sa tuwing nagpupunta uh, ako dito, kasama ko ngayong kapatid ng amo kong babae, eh nagbo-volunteer mag-alaga ng anak niya yung amo kong babae at lalaki kasi nakapagdasal na sila. So, it's my turn naman daw. So, yun lang. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and comment to all my